Oh, oh, ay Tata George, oh. Shout out nga pala kay Manny.
So yo, good morning mga idol. Uh, welcome back to my YouTube channel, ya, kaDAGAT R Vlogs po. Ito po yung unang area namin dito sa West Philippines Sea, mga idol. Uh, oras po natin alas sais dos ng umaga mga, mga idol. Babatak na naman ulit tayo ng ating lambat. So yun, tapos na tayo dito magkawada ng sala-sala lambat. <laughs> Ah, ng tingga pala. Yan.
Time check, mga kadagat.
Yan po mga idol, ito yung unang area namin dito ng buwan ng November. Petsa na tres.
Hmm.
Nay.
Paano kayo?
Ba?
Gusto pa ninyo magtrabaho, hindi na.
Ay, wala rin mga tatlo pa mga idol sa unahan. No?
Klase naman yan.
Klaseng saya.
Kape. Oh, kape. Yeah.
Yeah.
Alam na alam ko yung gusto mo pagsampamano.
Aba, siyempre naman, mandaglag ko yung bulo. Hayop niyo. Daingin na sana eh.
Ah, pauwi, pauwi ka, oh, kaday ka.
Dal. Dalaan sana sa balon na eh.
Nay.
Ohoy! <laughs>
Hindi kaya mahulog yung kape sa inyo?
Ay, malabo yan.
Sigaw-sigaw na.
Guys, nasa ka na guys?
Ano ka kasi dito ah. Wala ka ba ka?
Walang putol man yan, no?
Ah, ito yun.
Wala namang mamo.
Ilahin guys.
Eh, mamo, baka daw pa natin lambat.
Pareho. Wala pa? Wala naman.
Ha?
Tutubig nga, hirap daw ulihin, sabi ni Pinoy. <laughs>
Lagi na ninyong ginagawa yan.
Yo, shout out po sa ating mga subscribers, sa ating mga followers, at sa ating po mga secret followers. Yan, magandang isang umaga po. Magbabatak tayo mga idol lang, lambat.
Ay! Ay, espada ano?
Shout out pala kay Nanak. Happy birthday nga pala kay Nanak. Sana all.
Baka pala ninyo, gawa lang yan ng pumatak ng tama.
Happy birthday nga po pala kay Judy.
Tamo, kakalagay ngayon dito
Baka naman. Magpapakonda po si Nanak, papapiknik. Ngayong birthday niya.
Tayo guys, sagwawan guys.
Iya, yagwawan daw.
Pagdating natin, gaganapin ko ang aking birthday.
Sana all.
Kung bago ka pa lang sa aming mga channel, mag-subscribe na para updated ka sa bagong videos na lalabas.
Iya, galing niya tagay niya anak. Memorize na niya anak ah. Huwag huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para po updated kayo sa mga bagong video ni Kadagat. Yan, happy birthday po kay Nanak. Palantaw kay Nanak.
twenty-two.
Inay, batang bata. Diyos. Yan, shout out po, shout out, shout out po sa bata ni Nanak. Andyan lang, andyan lang daw po sila sa paligid.
Marami yung bata. <laughs> Malilito kung sino sa kanilang tatlo.
<laughs> Ang dami pala, no? Si Lorna Osipi, ano? <laughs> Yan, shout out po sa aking magina nandiyan po sa Perez Quezon. Uh, sa aking mga kapatid. Sa magandang umaga. Alas sais twenty-nine ng umaga mga idol. Yan, shout out po sa mga asawa po ng mga sakay ng Roger at, at Rio. Ano naman kami, nakikipagbakbakan. Yo, shout out po pala kay Chris Martin na dito po kasama po namin sa mga idol. Sana all. Ano ba, ano ba pare? Ha? Ano ka ron? Ano? Nandyan? Aray. Ito lang may birthday, oh.
Ay, wala ng bata daw.
twenty-two anyos na daw po siya. Kaya na niyang mamuhay ng solo. <laughs> Oh, para kantay na.
Mamuhay na, mag-asawa na at matatlo.
Inay.
Ay nang, tatlo na asawa ko, twenty-two na ako. twenty-one lang, ay isa lang. Ang taas na.
Ay, ay twenty-two na, no? Pwede, pwede na tatlo. Sana all.
No, kung ako doon. Ano?
Ka. Kay maintenance ka dito.
Nya.
Kanang kamay ka ni Mai. Ikaw ngayon malakas na magta, mag ano ng baboy, hindi na kami nagreklamo.
<laughs> Kayat, ano ba? Pati naman sa baboy nadada.
Tagay prito niya, tagtag kilo. Sunod na yung baboy, partihin na yan eh.
<laughs>
Sabi pa lang.
Ayaw pala kumain ng gulay.
Nagluto si Bayan ng lamarang. Nagprito ng baboy, kaya ayaw na kumain ng lamarang. Malamig sa Kaya.
Tangina nga.
Kayat, paano?
Si Alex. Abalik. Yung nagluto ni Bayan ng lamarang. Nagprito ng baboy, mga isang kilo talaga yun. Magaling-galing.
Ayun, shout out po sa mga bumubuo po ng Music Lover po.
Uh, ah, ah,
Kina Ma'am Joey, kay Tunian, kay Ma'am Alice po, yan, shout out po.
Oh.
Kay Mids Padilla, kay Bill Mary po, yan, shout out po. Kay Bill Mary.
Aba, oh.
Kay Richard po, sa kay Sir, Sir Renato. Saka kay Ma'am Lolita po, yan, shout out po, shout out po.
Yeah, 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 yeah,
Ingat po kay palagi.
Dami palang tubig eh.
Hey!
Oh!
Daming tubig.
Hey!
Yan na, sabay sa alon.
Hey!
Sabay sa alon.
Dandahan lang, maraming tubig. Babalik ko si Junior rito.
Sige, sige. Dahan-dahan lang. Kaya na. Ito pa.
Walang buraw yan.
Up!
Sige, yan. Dahan-dahan na, dahan-dahan.
Oh, so, dalawa.
Shout out nga pala kay Marivic. Hindi nakauwi si Alex nung ano. Babawi na lang daw siya. Magdadala siya ng bulaklak. Alex! Taga ano no? Maligaya?
Maligaya.
Lumipat ka na ng bahay no? Hindi ko na alam bahay mo eh. <laughs>
<laughs> Maligaya.
Sitio Katmon.
Pare, may ka na dito sa tapat ng may tapat dito, meron?
Marivic Balbasuda. Good morning mga kadagat. Magpapa-shout out nga pala yung asawa dyan ng kaibigan ko na si Alex na si Marivic. Taga Sitio Katmon. Sorry daw po na hindi siya nakauwi. Bawi na lang daw siya sa'yo pag nakauwi siya.
Ay,
Malakas ang pala buwan.
Ah, Boss Mario nga yung mga tao na nga doon sa
Manipis mga idol.
oh, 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 M, M, M.
Tatlong oblong.
Uh, ito natin ang panibagong spot, boya na ating ng magandang laman. <coughs> Wala tayong huli ngayon. Ah, sinasabi ko sa iyo, Pilo. Pasimuno ka na naman yan. <laughs> Kaya wala mga idol, oh. Tahimik na mga tao, hindi makapag-ingay, kakating. <laughs> Huwag tayo mawala ng pag-asa mga idol. Oh.
Oh, ayan na sila. Ah, mga, ay, mga kakuan, pa-shoutout nga pala kay mo na at saka sa kanya. <laughs>
Wala magandang cameraman, idol.
Uh, mga uh, mga busy po sila.
Wala magandang cameraman, maingay. Wala magandang cameraman, maingay.
Oh. Oh, oh, ay Tata Jerks, oh. Shoutout nga pala kay Manny.
Yan, di ba para sila mga idol.
Tignan ko lang ang laro yun, puno ka.
Ano? Hawak-hawak ka na lang, wala ka nang salita.
Yan. Kay Maesoryo.
Yo.
Paki-shoutout nga pala kay Jimmy. Ito na po siya ngayon, oh. Tingnan mo. Na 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 nasty girl, na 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 nasty girl. <laughs>
Para kayo kamuti.
Ah, ayan. Shoutout sa kinakain ni Kadagat. Shoutout doon pala sa may may-ari ng gold. Yung tumabla.
Hindi tayo sama. Ako naman lang ako nga. Lahat ko
Hindi na kinaya, Jane. Wala naman ang nadapunan.
Hindi,
Pagsawayin talaga bata.
madadaing pa eh. Tulungan mo pati ako para mabilis.
Kung walang huli, sige na pa nga.
Ikaw na.
Ano po kay si Pare Chrismar.
Mga tatlong barya, yun.
Ayun po, malayo po tayo niya tanaw.
Mamaya nakadagdag na dyan naglalakad na.
Inaanay niya po yung Bicol uli at kasi inabis daw niya.
Hindi naman
Tapos namiss niya rin daw yung isa. Lalo lalo daw si kay Kumare.
Parang ako,
Kay Kumare, shoutout nga pala sa'yo. Pare kay Chrismar T V. Ayun po siya ngayon, ayun, ayun, Chrismar T V, yun oh. Ayan po niya siya ngayon. Talagang tutok na po siya ngayon eh. Nahihirapan siya kung anong gusto niyang gawin, oh. <laughs> Napatingin. Napasiguro sa akin. Uh, oh, narinig niya siguro sinasabi ko.
kaya na
Yan po yung kanyang kuwan, talagang sa sobra niyang, oh,
Oo nga, no?
Ah.
sobra niyang kasipagan. Yung itim, ayan po yung kayo. Vlogs!
Oo, pang ano na yan?
Vlogger. Ayan po yung kalbo natin, oh. As si Lee, Sir Leo na kalbo.
Hirap pag bayan ng bumaba.
Yan na. Ah, so, pada-pada pa, oh. Pada-pada pa si Pilo, pada-pada pa si Pilo. Oh, si Pilo, tingnan si Pilo.
May refer ng tao sa gano'n.
Hmm.
Tayo na
So, si Pilo, si Pilo. Hmm.
Tay.
Oh.
Kaso binabawasan pa naman.
Hey, grabe kamay na yan.
Hmm. Hmm.
Kaso lang binabawasan pa.
Naghahanap po siya ng pain niya.
Nadapa na yan.
At area po siya ng Kamarilis.
Alam ko pagkakasipag
Po ang kanyang
Pinanghihirapan, sasakit na kayo.
po ang lahat para sa kanya.
Pero hindi mo magag... Hindi mo magagana ng ano ah. Kahit uwi na
Ito lalagay, Pilo.
Hmm.
Pag ako nandiyan, boy, pantatlong tabo ko yan, boy, palagas, boy.
Kaso man, kailangan pa ng ano.
Ayan po si Baya at saka si Kadagat. Ah, at isa pa si Jimmy. Si Jimmy Boy.
Kaya makahuli pa ito ng
Ang segunda mais kapitan ni Maestro Oreo. Kung kayo po ay hinahanap niyo po si Jimmy, nandito lang po siya sa Bataan, Sisima.
Kaunti na lang pala. Para mapuno.
Ay pa, si Pilo, kasama niya si Pilo, si Boy Talpak.
Boy, kaunti na lang pala para mapuno yan.
Kaya ako na rin
Hmm, kahit three hundred, tatalpak niyan. Ganyan po, tingnan mo, hindi akong ilagay, oh. Oh.
Ano pa na damit yung butas? Kaya na nauuna.
Hmm, ganyan yan po.
Yan, mamaya.
Iprito po nila yan, masarap pa, lalagyan po ng breading. Masarap po yan, ay, breading.
Kaya kaya kaya
Hmm.
Dagat. Kilo.
Tama na, ay nako. Hindi ko kukuha niyan, bahala ka. Iuulam yan, iuulam.
Oy, yung ilaw! Blazer, wala blazer! Blazer ang buya, hindi ko binalik.
Tignan mo, kala mo po ay batang kumalang.
Para sa
Ayaw ha, kaya pala nagtatambak ka blazer ko dyan ha. Ah, si Iton pala oh.
Ayun, T V.
Ay, gaway, ako gaway!
Ayan na po ulit tayo. Dito na po yung mga kasama. Ayan po yung may-ari ng buya. Yung dalawa, yung may series. Sila, sila yung may-ari ng buya natin. Uh, inaryahan. Uh, pumunta po sila rito uh, para bigyan ng bagong posisyon yung ating kapitan. Ayan sila. Yung dalawang series. Sila po yung at naghingi na rin po ng gasolina. Dahil ay malayo-layo yung kanilang mararating. Dahil tingnan nyo ho, halos walang kabundukan, hindi nyo makita oh. Paikot po yan. Paikot mga kadagat. Paikot. <laughs> Vlogger.
Vlogger na.
<laughs> Vlogger na po si Kaido. Uh, uh, nagbibigay na po yung isang ating uh, bigay po siya ng position. Bigyan ng ating kapitan ng bagong position. Dala-dala po yung G P S na maliit. Uh, si Jerry Tata Jers. Tapos si, si Alex, si R C, Judy. Ay, uh, kasama natin. Ah, si Alex ang mga uh, si Alex ay may subusero ya, ah, may subusero. Budigero yung mga yan. Pwede po natin vlogger oh. Sakit po ng ulo niya. Hindi niya po alam po. <laughs> Sarang Meda. Kaya po, kakapanood niya ng Korean. Ah, na kuwan-kuwan na yan. Sa, iyo, Sara ne? Kaya may labaw?
Tinawarin, papatay kita ng ganun bungay. Ah, malapit na ako magalit sa'yo.
Yung kapuan. Uh, Alex, pa-shout out kay Marivic. Ah po, nakahingi, binibigyan po na namin ng pangulam yung may-ari ng buya. At saka po, pa-shout nga pala sa aking kalapit nga pala. Tignan mo, parang Korean novela oh. Ah, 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 ah.
Huwag niyo kalimutan i-subscribe. Chris Mark T V nga pala sa mga support, support, suporta kay Kadagat Vlog.
So,
Huwag niyo kalimutan i-subscribe sa uh, aking YouTube channel, Chris Mark T V.
oo. Oh, yeah. So, Smart T V. Smart daw, Smart T V. Hindi Smart T V ba? Ano ba? Smart T V, Smart T V?
Chris Mark T V.
Ah, kala ko smart. Kasi kay, kay Smart, kay Kwan yun eh. Oh, ayan. Oh, dapat na, dapat na, dapat na. Oh, ayan na. Oh, game na, game na, game na ang kuwan. Kakakuha na po. Ito po yung bigay na ulam doon sa may-ari ng bang, ng bangka ng buya. Yan po at hingi-hingi at pakunin yata nila. Ah, nagsisimula na po ulit kumilos yung mga tao para sa ikabubuhay.
Laksan mo. Dinadiretso lang. Uh,
Oh, dami na po ng ginagawa nila. Mga what, you know, ayan, si Gino. Bulik, kaya Bulik, kumextra po yan sila kami dito para sa ikabubuhay. Ah, kay shoutout nga pala kay Coron, lalo na kay Oscar. Oscar! Kinsa ni, kinsa ni? Si Oscar! Yan, kay Alex, yan. Kaunti lang po talaga yung huli at talaga po. Shoutout nga pala kay Alex at kay ano po, tinutulungan po ni Bulik yung may-ari ng buya. Tinulungan po niya. Parang kakilala yata ni Bulik yan. Yung may-ari ng buya. Pagsigaw-sigaw na naman si ano, Kuron. Oh, Kuron, sigaw-sigaw na naman.
Wala talaga, kaunti talaga ang huli. Ayun po, kay taga-dagat. Ano ka na po ni kadagat.
Bante pa dyan, abante pa, ila pa.
Wala po talaga, kakaunti talaga yung huli at talagang walang daraw. Hindi inaasahan na gano'n ang kan. Nangyayari po talaga ito sa mga mangingisda. Uh, hindi po maiwasan, minsan wala, minsan meron, minsan talaga sobra, minsan talaga halos talagang wala. So, sakto lang po ngayon. Ayan po. Uh, dagat, uh, ito yung ating vlogger. <laughs> May dala-dala na po. May dala-dala ng kuwan. Dala-dala na, ningkamot na po. Ningkamot na siya, oy. Ningkamot na sa kanya, ha ba?
Wala lang cellphone. Barakuda yun, malaki yun.
Shoutout nga pala kay Alex, saka sa kanyang pan. Dala pa. Ha? Wala, wala pa ako nilalagay ng isda.
Ano, kano kalulupit ng mga ano ninyo, mga kano kamay, oh. Kayo, may durog na? Lex, may ako sa mga Lex, sa'yo.
Yan sana.
Boy, boy. Boy. Yellow, boy, boy.
Nagkapagod na naman.
Sige, yellow.
Ayun o, pre, dalawang piraso lang, pre.
Oo, yellow, yellow.
Yan.
Okay. Saan ba yun? Saan ba yun? Saan ba yun?
Yan, tutubigan.
Dahil pa pingin tayo, sige, ito pa sa Facebook.
Hmm.
Tama na yan, ha? Wala na namin kapataw. Hindi ka, butigero ka, may ka. Taas na ako diyan eh.
Tubig kami, Lex.
Next sa kantunay na bayani.
Ah, bet ka, bet, pataw.
Makakadami yung dilaw-dilaw dyan na. Bale, baliktad ka. Dito na.
Dagat.
Boy, tabagin mo ang yelo, boy. Kailangan.
Dito kami nag-aari man dyan, nagtutubig kami na.
Tao. Boy.
Ano po ulit, nagsasalansan na po ng lambat. Po, nagsasalansan na tayo. <laughs> Ay, bre! <laughs> Ako ulo ko pa ito ngayon. Ah.
Ay, bibigyan na meron.
At magkukam po kami ngayon. Salansan na ang ating mga katropa. Mga anak. Ating ilalagay dito.
Ano mo na nga, magagahay ka, hindi ka man umuwi. Uuwi ako, maasa ka sa asawa mo. Kaya nagagalit sa asawa mo eh.
Shout out kay Mar.
Paminsan-minsan kasi,
Inuwi yung asawa. Puro na lang kasi kayo droga eh. Droga, droga.
Oo ka, naka-video kayo.
<laughs>
Ay, pupunta na lang sa Facebook.
Droga. Pero kayo.
Umakyat ka!
Drugstore. Supermarket.
Sabi na lang ikaw umakyat. Murahan mo mga Magpalit ka na kami ng pangalan. Magtatakip pa nga ako dito. Di ba tinuruan na kita dyan, Mister Ben? Nakatambay na tayo ng dalawang linggo, nakalimutan mo na?
Ano?